Ang video natin ngayon, paano maglagay ng background color sa ating text ng ating website. Una, punta tayo sa ating Visual Studio Code. Hanapin natin yung new text file. Then, kita natin yung code natin. HTML. And then, maglagay tayo ng HTML tag. And then, body tag. Then, ilagay natin ang text at ang kanyang background color natin para makita. I-zoom natin para makita. Blue, violet kulay, and then lagyan natin ng semicolon. Then ilagay natin ang ating text. Lagyan natin ng hello world. Then maglagay tayo ng paragraph dito. Lagyan natin ng background color. Background color. Lagyan natin ng pula. Lagyan natin ng semicolon. Then lagyan natin ng ating text. Ang mga developer. Okay. Lagyan natin ng ending tag. And then lagyan natin ng body ending tag. And then HTML ending tag. And check down natin kung tama ba ang ating code. Zoom out natin. Mukhang tama naman eh. Ngayon i-save natin.
Save as. Color. Background check. Background color. I-check natin kung tama ba. Ayan, tama naman. I-open daw natin sa Google Chrome. Ito, mukhang tama naman. I-double check daw natin kung tama ba. Palitan natin itong kulay ng yung red ng yellow. Ng yellow. Save natin. Refresh na natin. Ayan, napalitan yung I am a web developer ng yellow background. And then, palitan natin yung blue violet ng violet lang. And then, save natin. Refresh natin. Ayan, napalitan na. Ibalik natin sa original kulay niya. Blue violet. And then, white. Save natin. Refresh natin kung yan, nabalik na. Ganun lang kadali maglagay ng color background sa ating website text. Yun lang mga kaibigan. Maraming salamat.